Na sa piling ko'y mawalay pa.
So may mga viewers tayo mga idol nagtatanong kung paano daw palakasin o pagandahin yung ating mic input dito sa ating mixer. So gamitin natin itong V8 sound card natin ano, na pang effects dito sa ating mixer. So kahit gamitin natin sa pang video, okay, dito tayo mag mic input sa ating mixer. Dahil dito sa ating V8 sound card ay mapapaganda yung ating mic out papunta rito sa ating amplifier. So ito lang ang connection na gagawin natin mga idol. Gagamitin natin yung auxiliary sa ating mic at saka yung music naman ay dito sa ating through Bluetooth connection tayo. Kung cellphone ang gagamitin natin o kung DVD man, dito na tayo mag-connect sa ating 6 and 7. Ang una muna natin gagawin mga idol ay mag-line out muna tayo dito sa ating auxiliary ano. So ang gagamitin natin dito PL to PL ano, na 6.35. Ito yung auxiliary out natin. Mag-output tayo dito. At saka yung pinakadulo nito mga idol, ilagay natin sa ating V8 sound card. Dapat sa microphone input natin ilalagay. So dahil wala tayong 6.35, gagamitan natin ito ng adapter ano. Dito natin siya i-input sa condenser mic 1 or 2. Mamili na lang kayo dyan kung ano ang pwede nyo mapagamitan. So ito ang gagamitin natin na adapter na 6.35 to 3.5 ano. So ilalagay natin ito sa ating condenser mic. Saka natin ito ilalagay mga idol yung ating 6.35 na galing dito sa ating auxiliary. Ayan, may connection na tayo sa ating 6.35. Ang susunod naman natin gagawin mga idol, itong 6.35 din, ayan, dual siya. At saka 3.5. So dito natin siya lalagay sa ating monitor. I-output natin dito sa ating monitor ng ating V8 sound card. Ito mga idol, i-input natin to sa ating channel 5. So, isa lang ang gagamitin natin dito. Channel 5 lang, no? Pwede naman tayo magamit ng channel 4 and 5, pwede naman natin gagamitin yan. Pero isang channel lang ang gagamitin natin, itong ating channel 5. So katulad nito mga idol, ano, galing sa auxiliary natin, sinend sa ating V8. So galing naman sa V8 natin, binalik dito sa ating channel 5. No? So pinadaan natin sa ating V8 para mapaganda natin yung ating microphone. So dito mga idol ay tapos na tayo dito ano, napadaan na natin sa ating V8 sound card. So okay na yung ganitong connection natin ano. Ayan, itong microphone natin na gagamitin, dito natin siya i-input sa channel 4. Ayan. Ayan, naka-input na tayo sa ating channel 4. Ang susunod natin gagawin para ma-check natin, maglagay tayo ng output, no, ng ating connection dito sa ating output.
Yung 6.35 pa rin yung ginamit natin dito mga idol sa ating mixer, ano. Ayan. So pinakadulo naman itong ating 6.35 dito naman sa ating left and right channel ng ating amplifier. Ayan. Para ma-sound check natin muna yung ating ginawang connection na pinadaan natin sa ating V8, ano. Ayan. So ang speaker na ginamit natin, ayan lang, isa lang, para pang sound check lang natin at isubok natin mamaya sa may music na tayong ginagamit. So ito mga idol, malaking tulong itong gagawin natin na connection. So ginamit natin yung auxiliary para sa ating microphone na sinend naman dun sa ating V8 sound card at binalik din sa ating mixer. So ito, mapapalakas yung ating mic, mapaganda yung echo, no? Yung effects ng ating mic mapapaganda natin. So kahit gamitin natin sa video, okay, okay na okay na. Hindi na tayo kakapusin sa ating effects ng ating microphone. So ito mga idol, ipakita natin yung sound check natin.
So ito mga idol, ano, ang settings na ginawa ko rito sa ating V8 sound card, pinol ko na, no, nakapull yung ating echo. So ang ating mic dito naka 3 port, so hindi siya naka pull. So itong ang bass natin dito, pwede naman natin siya isagad para tumaba ang boses natin o sa echo natin, pwede naman natin siya bawasan. So nasa inyo po settings na rin kung ano ang mas maganda pakinggan sa inyo, ano. Itong ating triple, ayan, naka 3 port lang din siya. So dapat mga idol, itong monitor natin, ayan, naka-pull yan para yung balik ng ating V8 papunta rito sa ating mixer, sa ating channel 5, okay na okay yung sound niya, no?
So katulad dito mga idol, ano, yung ating mic input, ayan, yung ating dynamic mic dito sa channel 4 natin. So lagi natin tatandaan, ano, ito ibaba na lang natin. So dahil naka-auxiliary tayo, ano, pag nag-volume tayo dito sa ating auxiliary, itong auxiliary out natin, ito yung magsisend, no? Magsisend dyan sa ating V8, doon sa ating microphone o condenser mic input, ayan. Tapos pagka-send niya, mag-out naman sa dito sa ating monitor, ayan, ibalik niya dito sa ating mic, sa ating channel 5, no? Dito naman siya naka-input. So ganitong gagawin natin mga idol. Dito kailangan natin dito mag-volume, ayan. So dahil naka-input na siya, no? Naka-input na siya dito. Tapos itong pinaka main volume, maintain na tayo dyan. Ito sa music ito. So pwede natin tong ating microphone input, pwede natin siya iangat yung F-send nito. So ang delay pwede rin, no? Para pandagdag din siya paganda sa ating mic output. Ayan, so pati rin tong F-send ng pinaka main. So lagi natin tatandaan mga idol, ang 6 and 7, dahil magbo-Bluetooth connection tayo mamaya, wag natin to iangat o itaas, no, para hindi apektado yung ating sound. So ito lang iangat natin yung F-send, yung nandito sa ating channel 4. Itong channel 5 pwede din kasi nasa mic lang din yan na binalik mula doon sa ating V8. So Itaas na rin natin to, no? So ito mga idol ang ating microphone. So i-check natin, subukan natin na i-check.
Check. Hello. Hello sound. Testing. Hey, sound, sound. Check. Mic test. Mic testing. Check.
So ito mga idol ang ating auxiliary, ano? So binaba natin. So pag binaba natin itong ating auxiliary, walang signal ng microphone na papasok. Check, check. So wala mga idol. So pag inangat naman natin to, no, saka lang siya magpapasok yung signal natin sa microphone.
Hey, 1, 2. Hello, sound check, mic testing. Testing.
So ito mga idol, may Bluetooth connection na tayo, ano, yung cellphone natin na gagamitin natin sa i-try natin sa pang video, okay, ano. So ang auxiliary natin dapat nakaangat din to para gumagana itong ating papuntang V8. So itong music natin na papasok. So ito try na natin mga idol. So i-check muna natin yung ating mic ulit, no.
Check. Check mic test, testing. Check.
So magbo-volume tayo dito mga idol sa ating 6 and 7 dahil naka Bluetooth connection tayo.
Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Pilit mang isipin na ako'y mahal mo pa, ito'y hindi ko magawa.
Yun lang ginawa natin mga idol, ano, para madagdagan yung ating effects dito sa ating mic, sa ating mixer. Mapalakas din natin yung volume ng ating mic at saka yung echo. So sa pamamagitan ng ating V8 sound card, ayan, ginawa natin siyang effects, ano, sa ating mixer. So malaking tulong siya sa ating ginawang connection.